So welcome back mga sir, this is O X. So usapang speaker and amplifier matching tayo. Most common na dahilan kung nasisira yung speakers natin is uh, yung natawag natin na distortion. Nagsisend ng distorted signal yung amplifiers natin once na it doesn't have enough power to provide, mai-provide sa speakers natin. And then yung speaker is uh, doesn't have power, kaya naging passive siya. And then nag-require siya ng amplifier para mapagana siya natin. And then yung speakers is uh, doesn't have an actual power. So nanggagaling yung puwersa niya sa amplifiers, kaya, kaya kung speakers lang, tatawagin po siyang passive. Nag-receive lang siya ng wattage. So for example, yung amplifiers natin is uh, worth of one hundred watts yung power niya. And then yung speakers naman natin is may power handling na five hundred watts. So yung mangyayari, yung output ng speakers in terms of acoustic power is uh, magbibigay lamang ito ng one hundred watts kasi yan yung capacity ng or may bibigay ng ating amplifiers. Kung meron naman tayong isang example, pag yung amplifiers natin is uh, five hundred watts and then yung speakers naman or yung power handling ng speakers natin is uh, five hundred watts rin. So yung mangyari, yung output ng speakers natin is syempre, kasi power handling niya is five hundred watts rin, syempre yung output niya is five hundred watts rin. Parang sabihin natin is uh, medyo match-match siya. Pero mas mabuti talaga na or may tinatawag tayo na headroom. Kaya palagi natin tandaan, nakadepende talaga sa amplifier yung lakas ng speakers natin. Kaya may mga labels tayo na tinatawag na power handling sa speakers natin or max power na tinatawag natin. Ibig sabihin, max power is yung maximum na power niya na makakahandle. So ano na mangyayari kung yung amplifiers naman yung mabibitin ng puwersa? So yung mangyayari kung yung amplifiers natin is hindi na makaprovide ng uh, voltage ng cleanly, yan yung sinasabi ng karamihan na pag nagsisend tayo ng distorted signal sa speakers natin, is yan po yung tinatawag natin na D C out or may pumapasok na D C voltage sa speakers natin. Especially yung tinatamaan talaga nito is yung voice coil ng speakers natin. Kasi mararamdaman naman natin yan sa speakers natin kung hindi na talaga kaya ng amplifiers. Eh. Magsisend siya ng distorted signal and then parang nagpupugak-pugak na yung speakers natin. Yan yung isang basehan na mararamdaman talaga natin na nag-distorted na yung signal ng speakers natin. Kahit, kahit baguhan yan, mararamdaman niya na hindi na maganda yung tunog ng speakers natin pag nagsisend ng distorted signal, resulting ko uh, pumapasok na yung D C voltage sa ano natin, sa voice coil ng speakers natin. Yan kasi yung karamihan mga Pinoy. Gusto nila kahit kabilang bahay marinig yung setup nila para pangmalakasan daw. Guilty raw na rin yan.